Yan, yan yung ating laman ng isang box. Yan, nakikita nyo yan mga boss. Yan oh, parang style sakay, you know? Hindi ko sure kung anong sapatos to. Sakay nga. Wow, ganda na ito ah. Ano? Ganda na naman oh. Okay, tingnan nyo naman mga boss oh. Ah. Yun, welcome back mga boss. Isang magandang umaga sa inyong lahat. At may time ulit tayo para magbukas ng isang box, you know? Uh, isa-isahin natin sa inyo yung uh, bawat isang piraso, you know? Uh, yung laman nito. Para at least, sakasakali man na uh, gusto nyo umorder, uh, alam nyo o may idea na kayo kung ano yung mga meron dito sa bawat box natin, you know? At bago ako mag-start mga boss, you know, uh, gusto ko lang uh, i-promote yung ating isang YouTube channel na yung pinagkakabalahan natin pag wala tayo sa ganitong mga ginagawa. Uh, ito, yan, yung ating uh, isang YouTube channel na nag-umpisa rin, Buhay Probinsya Motovlog. At yung mga content dyan ay mga tungkol sa mga gala-gala. Uh, yan, pakisuporta naman mga boss, you know, kung sakasakaling mapasyal kayo dito sa YouTube. At pakisubscribe na rin para at least madagdagan mo lang yung subscriber ko doon, you know. Ayun. Ah, uh, mga content natin dyan, mga gala, tapos pupunta tayo sa ibang lugar. Nag-iwan tayo ng minsan two hundred pag medyo maluwag. Tapos pag wala naman, yun, gagala lang tayo, eh, no? Ah, baka sakali na pagka nag-iwan tayo ay malapit sa inyo, yan, isa ka sa makakuha nun mga boss, eh, no? Pero meron pa tayong gagawin dyan, uh, abang-abang lang kayo. Subscribe kayo para lagi kayong update dahil may, mag, may gagawin tayong bago doon sa ating isang YouTube channel. At yun lang, uh, bisa na natin. Yan! At siya nga pala, yung last nating upload ay may may-ari na, naka-reserve na siya, ano, kaso lang hindi pa full uh, payment yung ginawa ni boss kasi meron pa siyang inaayos kaya pinagbigyan natin. Pwede naman yon, uh, magbigay lang siya ng down payment, tapos uh, magano siya ng araw kung kailan niya kukunin, yun, pwede yun, ganun mga boss, you know. Naka-reserve din to, pero ang kaibahan lang ito, hindi pa sigurado yung may-ari kung kukunin niya, you know. Kasi yung tatlong box na natitira natin, kaya hindi ko na masyadong uh, binamarket kasi yung pina-reserve niya na, you know? Kaya kung sakasakali man na nagustuhan nyo to at gusto nyo uh, bilhin ito, pwede pa rin kayo mag-inquire sa akin ito dito sa number na to. Tapos dyan sa page, uh, sa F B account ko na yan, pwede kayo mag-P M dyan. Para just in case man na hindi siya tumuloy dito ay pwede kong ibigay sa inyo. Pero yung last natin na, na vlog, yung isang, isang ano natin ay may may-ari na yun. Kaya hindi na natin yun pwedeng ibenta. Sure ball na si boss na yun ay kukunin niya. Kaya yun. Kagaya pa rin naman ng dati to, uh, ten K, twenty pairs yung laman. Pasensya na kayo dun sa nakaraan kong vlog. Uh, hindi ko nasabi kung magkano at kung uh, ilan yung laman. You know? Yan.
Ang advantage nyo dito sa ganito mga boss, nagkakaroon kayo ng idea kung ano yung matatanggap ninyo at the same time, pag inisa-isa ko na dito, sinasabi ko na sa inyo kung ano yung mga kondisyon ng sapatos, maiisip nyo na kung paano nyo ibibenta yung bawat isa kung sakasakali man na dumating sa inyo, you know? Kaya yun, yun yung advantage sa ganitong uh, ginagawa natin na iniisa-isa natin sa inyo yung bawat isang sapatos. Hindi nyo nahuhulaan kung ano yung laman, kung anong meron, yan. Okay mga boss. Yan, yan yung ating laman ng isang box. Yan, nakikita nyo yan mga boss. Okay? Yan. Una. Ito. Ah, uh, yan. Nike. Zoom Air ata to kasi may nakalagay G M. Ayun, Nike. Yan, yan yung ilalim. Yan. Ayun yung ilalim niya mga boss, oh. At yung size nito, size eight point five. Yan. Ayun, oh. At issue niya, sa gilid, wala naman. Okay naman yung kanyang gilid. Kaya, yun lang. Ito, may heel drag lang dito. Yan. Normal naman yan sa ukay. Okay? Pangalawa. Ito. Yan. Running shoes, Nike. At yan yung ilalim. Hindi yan dumi. Ganyan talaga yan ang style niya, you know? Yan. At issue. So far, wala naman to. Goods to. Okay? Yan. Yung size niya, size nine point five. Sunod, A six. Oh, si A six. Yan, oh. Yan. Ayan yung ilalim ni A six. At eto, brown talaga yan. Hindi yan madumi. Brown talaga yung ilalim niya. Uh, issue. Wala naman siyang issue. At size, nine point five din. Yan. Sunod, eto. Yan, oh. Parang style sakay, no? Hindi ko sure kung anong sapatos to. Sakay nga. Yan. Ilalim. Yan. At issue niya, wala naman. So far, goods na goods siya. Yan. Size nito ay sakay. Ang size niya ay, yun lang, wala nang size. Teka lang. Kahit lang mga boss, tingnan natin, hanapin natin yung size niya. Nabura na. Nabura na yung kanyang size dito kasi yan nakalagay, you know, sa kanyang insole. Ano, dito dapat yan nakalagay. Nabura na. Siguro mga size eight point five or nine. Ito. Sunod. Ito. Yan. Running shoes ulit. Okay. At size eight point five.
Wala naman. Goods naman to. Siya nga pala, you know, sa mga nagtatanong sa atin kung may pang-basketball tayo, hindi muna tayo kumukuha ng pang-basketball mga boss kasi yun yung kinalugian ko dati, pa basketball shoes. Hindi pa ako sigurado. Tsaka medyo may kataasan yung price nun. Kaya hindi ako kumukuha kasi anong last kong kuha nun, nalugi ako. Kaya yun, hindi muna tayo kumuha. Pero kapag nakabawi na tayo at nakarecover na tayo, kukuha din tayo nun, you know, para at least meron din tayo maibigay sa inyo. Sa ngayon, ganito muna tayo. Alam mo tayo pang basketball. Sunod, eto. Adidas. Yan. Ilalim. Ang size ni Adidas, size seven. Yan. At issue, wala naman. Goods to. Okay. Sunod. Uy. Alexander McQueen. Ayan o. Alexander McQueen, mga boss. Yan. At size nito, wala na rin size si McQueen. Mga size eight ito. Tingin ko size eight. Wala siyang size. Hindi naka-indicate yung kanyang size. Sunod! Uy, Adidas ulit mga boss. Ito, ito yung mga sapatos na mabibenta. Ayan o. Ito mga design. Yan. Ilalim. At issue, so far wala. Good siya. Ang size nito ay size eight. Ito. Uy, running shoes. Yan o. Yan. Okay? At kung napansin nyo mga boss, ah, ito, nilagyan natin to ng palaman kasi mabilis itong mayupi ito mga ganitong klaseng sapatos, you know? Mabilis mapipit. Kaya nilalagyan natin ng palaman na plastic. Yan, oh. Yan. Para at least pagka dumating sa inyo, hindi siya pipit, you know? Hindi siya napipipi. Kumbaga, hindi naman to magano sa bigat kasi magaan lang naman yung plastic na nilagay natin. Yan, oh. Yan. At ito, yan yung ilalim niya. Yan. Ah, uh, size size eight point five. Yan. Uy. May pang basketball ah. Ito. Yan. Ilalim. At issue. Wala naman. Goods naman. Size niya, size nine point five. Okay. Sunod. Eto. Pang simple, pang pormahan. Ayan, oh. Wow. Yan, yung ilalim. At yung size. Yan.
ay size eight. Wow, ganda na ito ah. Ano? Size eight. Sunod. Uy, sunod na naman. Maganda na naman, oh. Okay, tingnan nyo naman mga boss, oh. Ah. Wow. At issue, wala akong masyado makita mga issue dito, eh, no? Na mga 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 visible na issue talaga. Wala siyang masyadong issue, no? Size seven point five. Pero makakakita rin tayo niyan. Pero may mga konting heel drag pa rin naman. Nakita nyo naman yung mga ilalim. Eto, yan, oh. Yan. Sunod, eto. Running shoes again. Uh, issue, yan. May heel drag lang dito. Tapos, so far dito sa gilid, wala naman. Goods to. At size niya ay burado na. Size eight. Yan, size eight. Okay. Uy, Adidas na naman. Si Adidas. Size ni Adidas, size eight din. Yan yung ilalim ng Adidas. Yan, may heel drag dito. Yan. At dito, sole sep, wala naman siyang sole separation. Yan. Okay. Yan, Adidas. Ano? Sunod, Air Force. Air Force. Yan. Bagtik pa to si Air Force ah. Oh, yan. Yan ilalim ng Air Force. At yung size, size nine point five. Yan. At again mga boss, no, inuulit ko sa inyo, you know, wala ditong isa-isa ha. Uh, per box yung benta natin dito. Uh, kasi nung isang araw, meron na naman pumunta dito, may nakita daw siyang uh, maganda dun sa mga inano ko. At pumunta na naman dito. So, sabi ko na, hindi tayo nagbibigay ng paisa-isa sa ngayon. Wala tayong display na mga ganito dyan. Yung display natin dyan, luma pa rin, kagaya yung dati pa rin, yung sinauna pa, yung nakikita nyo pa rin dati sa ano ko, sa vlog ko, yung last kong vlog na nag-vlog ako sa tindahan. Yung pa rin, wala akong inilagay na ganito dyan, na ganitong mukha. Kasi pag binenta ko to isa, pag binawasan ko siya ng isa, so automatic, ilalagay ko na to ng isang box doon. Eh, ayoko muna na ilagay dyan kasi marami pa akong sapatos dyan. Ah, pinapabagsak presyo ko na nga. Pag maubos yan, saka ko pa siguro siya lalagyan ng Uh, ganito, back, naka-box, ilalagay ko dyan. Okay? Para malinaw lang, para hindi na kayo mag-effort na pumunta dito. Kasi meron na naman isang araw, meron na naman isang pumunta rito na subscriber ko, eh, no? Pasensya na kayo mga boss, you know, uh, gusto ko man kayong bigyan, kaso lang, masisira naman tayo kapag uh, binigay natin sa inyo. Siyempre, pinapakita na natin to sa uh, dito sa vlog natin na ganito, tapos mawawala yung ganong style ng sapatos, hahanapin yun siyempre na makakabili. Kaya yun. Uh, wala muna. Ano muna tayo? Per box, per box muna tayo mga boss ha. Pagpasensyaan nyo na. Yan. Eto. Sunod. Nike. Yan, running shoes din to. Yan. At size nine point five din. Ay, ten point five pala, sorry. Yan, ten point five sa U S. Issue, wala. Goods to. Okay to. Swerte makakakuha ng box na to mga boss. Tingin ko, swerte. Sunod. Uy. Superstar, oh. Wow. Ilalim. Size. Issue muna. Size nito, size seven. Okay? Sunod. Ito. Yan. Heel drag. Yan. May heel drag siya, no? Yan. At size nito, size seven point five. Yan. Sunod ay Air Force. Air Force again. Air Force again. Ayan. Si Air Force. Yan. See? Issue. Wala naman. Goods naman sa Air Force. At yung size. Agoy. Size seven point five si Air Force. Sunod. Eto. Nike. Ayun yung ilalim. Yan, may heel drag dito. Kabila. Yan na, yung normal naman talaga sa ukay. May mga sign of usage talaga yan. Yan. At ang size niya, size ten. Okay? Yan. Yun. Yun na yung twenty-first mga boss. At uulitin ko ulit. Ito ay uh, naka-reserve. Pero, just in case man na hindi siya, hindi niya kukunin, uh, mag-inquire pa rin kayo. Baka sakali na uh, hindi niya itutuloy. Yan, pwede nyo itong i-avail sa atin. Okay? At alam nyo na kung paano tayo makukontak. Ito, yung ating number at ating F B account. Yan. At twenty-first, ten thousand. Siyempre, sagot nyo yung shipping. Kung sakaling malayo kayo, of course, shipping sa inyo yun.
Okay? At may dalawa pa naman tayong box doon na hindi pa natin na-i-upload kasi nga busy rin tayo, dami natin ginagawa. Uh, may nag-upload din tayo sa isa nating channel, you know, na puro gala-gala <laughs> kasi dito puro to mga sapatos, puro mga about sa mga paninda to dito. At yun! Hanggang dito na lang yung ating vlog mga boss, at maraming maraming salamat sa inyo sa panonood, sa walang sawang suporta. Ang sunod nating stock ay mga March na siguro, March uh, ten, ganyan, mga nasa ganyan. Hindi ko lang sure kung mapapaaga, pero yung pinaka-maximum na ay March ten. Maximum na yon. Pwedeng maging February katapusan, pero tingin ko hindi aabot, mga March ten siguro. Yan. Okay? At yun lang mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat at hanggang sa muli!